Hello! Welcome to my channel. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share ng aking mga videos para updated kayo lagi sa bagong i-upload kong mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kaso ni Lou Mutia versus C F. Sharp Crew Management, Incorporated, Norwegian Cruise Lines, M V Norwegian Jade and Juan Jose P. Rocha sa paglilinaw ng Korte Suprema hinggil sa mga kondisyon sa mga claim sa benepisyo ng mga kapansanan ng seafarer. Ang ilang mga kondisyon ay dapat matugunan bago ang isang marino ay maaaring hadlangan sa pag-claim ng mga benepisyo sa kapansanan dahil sa pagtatago ng mga dati nang umiiral na sakit. Kaya pinasyahan ng ikalawang dibisyon ng Korte Suprema, sa isang labing-apat na pahinang desisyon na isinulat ni Justice Mario Lopez, na nagbigay ng petisyon para sa pagsusuri sa certiorari na inihain ni Lou Mutia. Hinamon ng petisyon ang mga desisyon ng Court of Appeals at ng National Labor Relations Commission, N L R C, na itinanggi ang paggawad ng mga benepisyo sa kapansanan pabor kay Mutia. Noong twenty fourteen, si Mutia, isang assistant cook sa barkong M V Norwegian Jade, na pag-aari ni C F. Ang Sharp Crew Management, Incorporated C F. Sharp Crew, ay naghain ng claim para sa kabuuan at permanenteng mga benepisyo sa kapansanan kasunod ng mga insidente ng matinding pananakit ng likod at sakit sa paningin habang nasa trabaho na nagresulta sa kanyang pagpapauwi. Sa ilalim ng Collective Bargaining Agreement na sumasaklaw sa trabaho ni Mutia, ang mga empleyado ay may karapatan sa maximum na benepisyo na one hundred thousand United States dollars kung sakaling magkaroon ng kapansanan na magresulta sa pagkawala ng propesyon. Iginiit ni Mutia na siya ay walang kakayahan na gampanan ang kanyang mga tungkulin sa loob ng higit sa isandaan at dalawampung araw at nabigo ang itinalagang doktor ng kumpanya na gumawa ng isang tiyak na pagtatasa ng kanyang kondisyong medikal sa loob ng isandaan at dalawampung araw mula sa oras na siya ay naibalik. Bilang tugon, si C F. Ipinagtanggol ng Sharp Crew na si Mutia ay nadiskwalipika sa pag-claim ng permanenteng kabuuang mga benepisyo sa kapansanan dahil material niyang itinago ang isang dati ng kondisyong medikal sa panahon ng kanyang pre-employment medical examination, P E M E. C F. Sinabi ng Sharp Crew na sinabi ni Mutia na wala siyang pre-existing na kondisyong medikal sa kabila ng naunang na-diagnose na may acute otitis media, isang impeksyon sa gitnang tainga. Ang labor arbiter ay nagpasya na pabor kay Mutia, tinanggihan ang C F.
Depensa ng Sharp Crew dahil ang naunang sakit ni Mutia, ang impeksyon sa tainga, ay walang sanhi ng kaugnayan sa kasalukuyang mga medikal na karamdaman ni Mutia, katulad ng L five S one desiccation with annual tear, multiple sclerosis, blurring of vision, at neuromyelitis optica. Panipi. Ang N L R C, gayunpaman, ay binaligtad ang Labor Arbiter, na pinaniniwalaan na ang Section twenty, E, of two thousand ten Philippine Overseas Employment Administration Standard Employment Contract, P O E A S E C, na nag-aalis sa mga marino sa pag-claim ng mga benepisyo sa kapansanan kung itatago nila ang kanilang dating kondisyong medikal, lahat ng mga dati ng sakit o kondisyon, na walang kwalipikasyon at exception. Pinagtibay ng Court of Appeals ang desisyon ng N L R C, na nag-udyok kay Mutia na maghain ng kanyang petisyon sa Korte Suprema. Sa desisyong pabor kay Mutia, nilinaw ng Korte Suprema na si C F. Hindi itinanggi ng Sharp Crew na ang mga kondisyong medikal ni Mutia ay may kaugnayan sa trabaho at nakuha sa panahon ng kanyang kontrata. Napag-alaman din na ang doktor na itinalaga ng kumpanya ay nabigo na mag-isyu ng panghuling medikal na pagtatasa sa loob ng itinakdang panahon ng isandaan at dalawampung araw mula sa oras na naibalik si Mutia, na ginagawang permanente at ganap ang kanyang kapansanan kasunod ng desisyon ng korte noong twenty fifteen sa Elberg Ship Management Phils. versus Quayog, Junior Kaya, ang tanging isyu ay kung si Mutia ay pinagbawalan mula sa kanyang paghahabol sa kapansanan sa ilalim ng Seksyon dalawampu, E, of two thousand ten P O E A S E C para sa pagtatago ng isang dati ng kondisyong medikal. Sa pagresolba sa isyu, pinaniwalaan ng korte na ang Seksyon dalawampu, E, ay dapat bigyang kahulugan ng naaayon sa iba pang mga probisyon of two thousand ten P O E A S E C. Binanggit ng korte na ang Seksyon dalawampu, A, ay nagsasaad na ang tagapag-empleyo ay mananagot kapag ang isang marino ay dumanas ng pinsala o sakit na nauugnay sa trabaho sa panahon ng termino ng kontrata. Dagdag pa, ang Seksyon isa, A, apat na ay nag-aatas na ang punong guro, nag-empleyo, master, kumpanya ay dapat magbigay ng isang barkong karapat-dapat sa dagat at gawin ang lahat ng makatwirang pag-iingat upang maiwasan ang aksidente, pinsala, o pagkakasakit sa marino. Ang Seksyon isa, A, anim na ay nag-aatas din sa kanila na magbigay ng isang lugar ng trabaho na kaaya-aya para sa pagtataguyod at proteksyon ng kalusugan ng mga marino alinsunod sa Maritime Labor Convention two thousand six, na nagsasaad na ang mga marino ay dapat protektahan mula sa mga pinansyal na kahihinatnan ng pagkakasakit, pinsala, o pagkamatay na nagaganap kaugnay ng kanilang trabaho. Sa pagkakaisa sa lahat ng mga probisyong ito, pinaniwalaan ng korte na ang makatwirang interpretasyon ng Seksyon dalawampu, E, ng dalawang libo't sampung P S E C ay na ang nakatagong sakit ay dapat na nauugnay sa kasalukuyang paghahabol sa kapansanan para sa pinsala o karamdaman.
Ang isang kabaligtaran na interpretasyon ay haantong sa isang walang katotohanan na sitwasyon kung saan ang mga tagapag-empleyo ay inaalis sa pananagutan na nagmumula sa isang karamdaman na may kaugnayan sa trabaho o pinsala kahit na sila ay pabaya sa kanilang mga tungkulin, na nag-iiwan sa mga marino na mahirapan, sabi ng korte. Binigyang diin din ng korte na alinsunod sa patakaran ng konstitusyon na ginagarantiyahan ang buong proteksyon ng paggawa, ang mga probisyon ng P O E A S E C noong twenty ten ay dapat bigyang kahulugan ng patas, makatwiran, at liberal na pabor sa seafarer. Sa gayon, inilatag ng korte ang mga sumusunod na kondisyon na dapat sundin bago mapalaya ang isang tagapag-empleyo mula sa pananagutan para sa kapansanan ng isang marino na nagmumula sa isang nakatagong sakit o pinsala. Isa. Ang seafarer ay dumaranas ng dati ng karamdaman o pinsala gaya ng tinukoy sa ilalim ng item labing isa, B, ng dalawang libo't sampung P S E C. Dalawa. Sinadyang itago ng seafarer ang sakit o pinsala, at tatlo. Ang nakatagong dati ng karamdaman o pinsala ay may sanhi o makatwirang koneksyon sa sakit o pinsalang dinanas sa kontrata ng seafarer. Kung wala ang mga kondisyong ito, ang mga employer ay nananatiling mananagot para sa pinsala o sakit na may kaugnayan sa trabaho na naaayon sa kanilang mga tungkulin na magbigay ng isang barkong karapat-dapat sa dagat at mag-ingat upang maiwasan ang aksidente ng marino, sabi ng korte. Sa kaso ni Mutya, natuklasan ng korte na ang lahat ng tatlong kondisyon ay hindi natugunan. Sa ilalim ng item labing isa, B, ng dalawang libo't sampung P S E C, ang dati ng karamdaman ay tumutukoy sa isang patuloy na sakit o kondisyon na hindi matukoy sa panahon ng P E M E. Sa kaso ni Mutya, gayunpaman, walang patunay na ang kondisyon ng tainga ni Mutya ay nananatili pa rin sa panahon ng P E M E. Bilang karagdagan, ang P E M E mismo ang nag-diagnose ng Mutya bilang may malumanay na pagkawala ng pandinig. Kaya naman, ang impeksyon sa tainga ni Mutya ay hindi naging kwalipikado bilang isang dati ng sakit, ang desisyon ng korte. Sa pangalawang kondisyon, pinaniwalaan ng korte na ang hindi pagkakaugnay ng naunang sakit sa tainga ni Mutya at ang kanyang kasalukuyang kondisyong medikal ay nagpapabaya sa layuning kumita mula sa pagtatago. Sa wakas, ang ikatlong kondisyon ay wala rin dahil hindi ito itinatag ni C F. Sharp Crew na ang dating kondisyon ng tainga ni Mutya ay nagdulot o nagpalala sa kanyang kasalukuyang mga medikal na sakit na L five S one desiccation with annual tear, multiple sclerosis, blurring of vision, at neuromyelitis optica. Napagpasyahan ng korte na si Mutya ay may karapatan sa kabuuan at permanenteng benepisyo sa kapansanan na one hundred thousand United States dollars sa ilalim ng C B A, kasama ang sampung porsyento na bayad sa abogado, na may legal na interes na anim na porsyento sa pagtatapos ng desisyon hanggang sa ganap na mabayaran.
Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Huwag kaliligtaan panoorin ang mga i-upload kong mga videos. Mag-subscribe at mag-likes at i-share para updated ka palagi sa mga bagong videos na i-upload ko. Thank you for watching.
Yeah.